<clears throat> Magandang umaga, magtatanghali na. Eto sitwasyon ngayon, bumabagsak ang snow. Nag-i-snow siya. At yan ang as far as I remember, February is the most snow that we are having every year, aside from last year. <laughs> Last year is different. Ano siya, tahimik last year. Magulong temperature last year, may lamig, mainit, malamig. Pero ngayon, it looks like it's the normal year na ang February ang pinakamaraming snow. Ayan, bumabagsak. -3 lang ang temperature. Pero nag-i-snow. I don't know kung nakikita niyo yung bumabagsak na snow. Kalmado siya. Walang malakas na hangin. Yan sa kapitbahay yung anong yan, vehicle na yan. Company car. Yan. Ewan ko kung gaano kakapal ang lalabas dito sa snow. Mag-accumulate yan. Dadami yan pag hindi tumigil yung snow. Pero sa March wala na yan. Hopefully. <laughs> Lumitaw na yung damo eh. Hindi na nag-snow nung mga nakaraang araw. Nakarating nga kami sa Toronto eh. Eh ngayon, February. Alam ko February ang maraming snow. Every year. But not last year. So, hindi pa tayo pwede magtanim. Tanyo, patay pa lahat. Aside from that bush na green. At saka ang mga pine tree, okay lang sila, green pa rin sila kahit na nag-winter. So, ngayon ay February 2nd. Kahapon nag-umpisa yung kay Trump na binigyan ang Canada at Mexico ng 25% tariff or taxes sa mga ini-import.
Tignan natin sa harap.
And then they have to show your ID.
Eto sa side.
And then you have to get another ladder set up here, which will take time depending on the schedule to roll out work right here to do.
Tignan natin sa harap.
Nobody always has these things. Your smuggler's mask gets a little wet.
Yan, nag-accumulate na siya.
That was beautiful.
Walang dumadaang sasakyan, <laughs> kitang-kita sa snow.
Well known area where individuals
Wala masyadong lumalabas ng bahay.
So you can cross right here. So here we have the trail going right up, and this is the border.
Kagabi merong kumatok, may nag-doorbell sa amin.
When
Nagkamali ng address. Anong oras na? Alas 8 ng gabi.
here we get
Ayan.
civilization. Unfortunately, this is where we end up with the divide. This becomes
Yan ang itsura ng harap. Walang katao-tao.
It's also about their money. When they get the people, the migrants to here, they want their job, right? They got their money, so they don't care if they die in the U.S. then? No. It's a commodity, it's not a human.
Yan ang sitwasyon namin ngayon, February 2nd.
So you see people up here?
Gumagawa ako ng kahon. Balikbayan box para sa Pilipinas.
How you guys doing? Came from India? Mumbai? Dehradun? Gujarati.
Hindi pa tapos yan. <laughs> So, balik tayo sa likod. Yan ang current situation. So, hanggang dito na lang. Update lang yan sa aming weather. Okay. Bye-bye na. Bantayan natin ang ating sitwasyon ng weather dito sa Canada. Bye!